Lutuin ko na sa bukas kasi pag ano pag no,
Puno naman isang puno naman yung isang balde. Isang balde tapos may isang box pa. Oh, wala na, puno na. Ang dami nito. Ang daming huli oh.
Kaso may laman pa yan oh. Isa pa pre, mayroon pa pre.
Ito oh.
Isa ba may luto ano?
Daming huli oh.
Ah, hindi ko makita eh.
May kanin pa.
May, nakita ba ako?
Luto naman kami ngayon.
Ah, nakita ba ako dyan? Nakita.
Oo. Kain na naman kami ngayon. Alimasag.
Yan, alimasag namin, alimasag namin.
Dami alimasag oh. Ito, punong puno ang balde. Tapos isang box. Puno na naman to.
Nakita mo ba yan ko?
Puno to.
Tama yan. Nahihingal ako eh.
Dami ah.
Oh. Yan mo, oh, nahihingal ako sa alimasag.
Yung isda, konti lang yung ano namin nahuling isda.
Hugasan pa to eh. Lutuin ko na yan.
Natumal yung isda.